Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa muli ating mga kapatid at mahal na mga kababayan, ating ipagpapatuloy ang pag-aaral natin ng paksa tungkol sa buwan ng Ramadhan, na ito'y pagkakataon na ating mabibigyan ng pahalaga ang ating ibada upang sa gayon, insya Allah, ay maging katanggap-tanggap ang ating mga gawain mula sa ating dakilang tagapaglikha. Tayo ngayon ay dadako sa ahkam ng siyam. Ito ay ang mga alituntunin ng pag-aayuno. At ang ating muallaf sa ating sinusundang aklat na ito ay nagwika na naging tungkulin ng isang mananampalataya na bibigyan ng pahalaga ang kanyang gawain sa buwan ng Ramadhan upang kanyang matamo ang gantimpala. So dito, ang ating inaasam-asam sa pagsasagawa ng ating gawain upang matamo natin ang gantimpala mula sa ating dakilang tagapaglikha. Kaya na lamang nasabi ng muallaf na kailangan ito ay mayroong dalawang kondisyon upang matamo natin ang gantimpalang ito, na tayo ay mayroong iman at mayroong umaasa sa mga gantimpala na ipinagkaloob ng ating dakilang tagapaglikha, na ito ay walang riya, walang sum'ah, walang pagpapakitang tao, o walang pagpapadinig ng ating mga gawain, o kaya'y pagsunod sa mga ginagawa ng tao, o na matamo ang karangyaan sa ibabaw ng mundo. Tayo ay mag-aayuno dahil ito ay batas ng Allah Jalla wa'ala, at ang ating inaasam-asam at inaasahan ang gantimpala mula sa ating dakilang tagapaglikha. Ito ang katayuan palagian ng mga ibada natin o pagsagawa ng pagsamba na ang ating inaasam-asam ay ang gantimpala mula sa ating dakilang tagapaglikha. Sa pagpapatuloy ng aklat ng muallaf na ating sinusundan, naging tungkulin sa mga nag-aayuno ang dalawang katangian na ito. Ito ay ang pagsisimula ng buwan ng Ramadhan. Na una, ito ay ang pag-ru'ya ng hilal. Ibig sabihin, pag nakita natin ang hilal, at ito ay ang sinasabi nating kailangan na mayroong isang mananampalataya na siya ay makatarungan, at siyempre malakas ang kanyang paningin, maging ito man ay lalaki o babae. Pangalawa ay ang pagkumpleto ng buwan ng Sha'ban, na ito ay sa loob ng 30 yawman.
Dahil alam natin na ang buwan sa Islamikong kalendaryo ay 29 o 30 dias. Kaya dito, ang pagbuo ng buwan ng Ramadan, ang buwan ng Sha'ban, kapag hindi nakita ang buwan sa gabi na ating inaasam-asam na ito na sana ang simula ng unang gabi ng Ramadan. Kaya dahil dito, ang batas na ito, kapag hindi nakita sa sinasabi nating 29 ng gabi o ika-30 ng gabi ng buwan ng Sha'ban, ating ipagpapatuloy sa sunod na araw dahil yun ang unang araw ng Ramadan. Ang ibig sabihin po rito, kapag 29 sa ngayon at hindi natin 30, I mean, ika-30 ng buwan ng Sha'ban at hindi natin nakita pa ang buwan ng Ramadan, nangahulugan na ipagpapatuloy natin ang sinasabi nating buwan ng Sha'ban at nangahulugan na sa susunod na araw, ito na yung unang araw ng buwan ng Ramadan na tayo ay magsimula ng sinasabi nating pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Kaya hindi maari magiging 28 ang buwan ng Sha'ban. Bagkus, alam po natin sa kabuuan, ito ay maging 29 o kaya 30. Kaya dahil dito, ang ating minimithi o ang ating hinihintay ay ang sinasabi nating makita natin ang buwan ng Ramadan. At ganoon din sa sinasabi nating paghinto ng pag-aayuno. Ito ay ang pag nakita na rin natin ang hilal ng sunod na buwan pagkatapos ng Ramadan, ang buwan ng Shawwal. Kaya ibig sabihin, ating simulan ang ating pag-ayuno sa pag nakita natin ang buwan ng Ramadan at ating hintuan sa gabing yaon kapag nakita na natin ang sinasabi nating buwan ng sinasabi nating Shawwal. Kaya dahil dito ang Propeta Muhammad alayhi salatu wassalam ay nagsabi ayon sa hadith ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, "Sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati, fa in gubbiya alaykum fa akmilu iddata Sha'ban 30." Muttafaqun alayh. Nasabi ng Propeta Muhammad alayhi salatu wassalam, kayo'y mag-ayuno kapag nakita niyo siya at mag-iftar kayo kapag nakita niyo siya. Kaya kapag naging malabo sa inyo dahil sa napakakapal ng ulap, ay buuin ang buwan ng Sha'ban sa loob ng 30 araw. Kaya dahil dito, aking mahal na mga kapatid, ang ating tinitingnan o ang ating sinusundan ay ang sinasabi nating pagtingin sa buwan. Kaya sa atin, sa mga lugar na kung saan malapit sa iba't ibang mga lugar sa atin, sa ibang bansa, halimbawa, tayo ay nasa Pilipinas, ay maaring kung nadinig natin na iyon ay nanggaling sa Indonesia na balita na nakita na nila ang buwan ng Ramadan, o sa bansa na kung saan mapapanaligan na kanilang ipinapatupad ang batas ng Islam, ay ang kabuang mga karamihan sa mga scholar ay nagsabi na pwede na nating susundan ang kanilang pagsasagawa ng pag-aayuno. Kaya dahil dito, kapag nakita natin ang sinasabi nating buwan ng Ramadhan, ang ilan sa mga suna ng Propeta Muhammad alayhi salatu wassalam, kapag nakita natin, ay kagaya na lamang sa hadith na kanyang sinabi, ating idudua, Allahumma ahillahu alayna bil yumni wal iman wa salamati wal islam, Rabbi wa rabbuka Allah. Ang dua na ating sasabihin kapag nakita natin ang sinasabi nating hilal, o aming Panginoon, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan at ang pananampalataya, ang salam sa aming pananampalataya, at ang salam at ang aming pananampalatayang Islam. Tunay na ikaw ang aming Panginoon at ang tunay na ang ating Panginoon ay ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dito natin makita, aking mahal na mga kapatid, sa paksa na atin na italakay, na walang ilang mga sunna na gagawin kagaya na ating nadidinig at nalaman na maligo pa, na kailangan ay magkakaroon pa ng sinasabi nating ilan sa mga sinasabi nating mga pamahiin na ginagawa ng ating mga kanununuan. Kaya dito ay napakadali na ating matuklasan o ating masimulan ang buwan ng Ramadhan kapag ating nakita ito. Kaya kapag nakita yon, ay sa gabi kaagad ay magsisimula ng sinasabi nating tarawih o pagsala ng 11 raka'a o 13 raka'a ayon sa ginawa ng Propeta Muhammad alayhi salatu wasalam bilang pasimula ng sinasabi nating tarawih sa gabing yaon. Kaya ito ang ilan sa mga pagpapasimula sa sinasabi nating pag-aayuno sa buwan ng Ramadhan nang dahil sa sinasabi nating makita natin ang sinasabi nating buwan. Kaya maraming salamat at naway makakadulot ng kaalaman sa bawat isa't isa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.